Welcome to my channel campboss dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Oo, inaprubahan at aktibong ipinapatupad na ni President Ferdinand "Bongbong" Marcos Junior ang tinatawag na Zero Balance Billing o Zero Billing Program sa mga ospital ng Department of Health, D O H. Ipinahayag niya ito sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address, SONA, noong ikadalawamput walo ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ano ang saklaw ng program? Zero Balance Billing ay nangangahulugang walang babayaran ang pasyente para sa serbisyo sa basic o ward accommodation sa mga D O H hospitals, dahil sibol na ito sa gobyerno o sa mga institusyong sumusuporta gaya ng PhilHealth, P C S O, at Pagcor. Sinimulan ang implementasyon ng programa noong ikalabing apat ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima, kahit bago pa man ito opisyal na inanunsyo ni Presidente noong SONA. Noong huling ulat, nasa walumpu't tatlo hanggang walumpu't pito D O H hospitals ang nagpapatupad nitong programa sa buong bansa. Sa Eastern Visayas Medical Center, mahigit labindalawang libong pasyente na ang nakinabang, at nasa dalawang libong pasyente naman sa East Avenue Medical Center. Kasalukuyang pagsusuri at pagtutok sa programa. Noong ikalabinsyam ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't lima, bumisita si Presidente Marcos sa East Avenue Medical Center at Eastern Visayas Medical Center para personal na suriin ang pagpapatupad. Ipinahayag niyang maayos na ang progreso ng programa at maraming nakinabang nito, subalit kailangang mas palawakin ang information drive sa mga ospital at pasyente para maiwasan ang kalituhan at mahaba-habang pila. Ipinag-utos niya sa D O H Secretary na tiyakin na alam ng mga staff sa ospital ang proseso upang hindi mahirapan ang pasyente sa pagkuha ng benepisyo. Kabuuang conclusion. Oo, opisyal na inaprubahan at isinasakatuparan na ni President Marcos ang Zero Billing Program para sa basic accommodations sa D O H hospitals. Layunin ng programa na alisin ang out-of-pocket expenses para sa mga pasyenteng Pilipino at palawakin ang tulong sa pamamagitan ng mga institusyong tulad ng PhilHealth, P C S O, at Pagcor. Sa kasalukuyan, patuloy ang pembal at pagpapalaganap ng programa, kasama ang pagsigurong alam ito ng mga pasyente at medical staff para mas maayos na mai-avail ang benepisyo. Kung interesado ka pa sa karagdagang detalye tulad ng listahan ng mga ospital, coverage specifics, o paano mag-avail ng benepisyo, handa akong tumulong. Mga sanggunian. Programa inumpisahan at binigyang diin noong SONA, July twenty-eight, twenty twenty-five. Implementasyon simula May fourteen, twenty twenty-five, nasa walumpu't tatlo hanggang walumpu't pito ospital kasali. Bilang ng nakinabang, labindalawang libo sa A V M C, dalawang libo sa E A M C, at mahigpit na pangangalaga sa pagpapatupad. At sana naibigan nyo any aking video at paliwanag tungkol sa Zero Billing Program ng PhilHealth. Please like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.